Maganda nga ba talagang gamitin ang ChatGPT para sa iyong resume? Oo, ang generative AI ay pwede nating maging assistant, pero mas maganda kung aware tayo sa mga limitasyon nito. Nakakapagod talaga mag-apply ng trabaho kaya hindi nakataka-taka na marami na ang umaasa sa mga AI tools gaya ng ChatGPT para sa kanilang mga resume. Kamakailan lang nitong February 2023, nagkaroon ng Resume Builder Survey. Halos 1,000 sa mga respondents nito ang nagsabi na ChatGPT raw ang ginagamit nila para sa kanilang resume at cover letter.
Pero tama na sa AI voice. Let's go straight to the point. Sa mga gumamit nito, 78% ang nagsabi na nagkaroon sila ng interview sa kanilang mga employer. 59% naman na nagsabi na nakatanggap sila ng iba't ibang mga job offers. At 11% naman na nagsabing hindi sila natanggap sa trabaho dahil sa paggamit ng ChatGPT. Pero kahit na itong pinakapopular na ginagamit ngayon, maaari pa rin ito makapag-generate ng mga maling impormasyon.
Maraming hiring managers ang nagsasabing ginagamit ito para sa plagiarism.
Lalo na kung ang mga job applicants ay nagka-copy-paste lang ng mga impormasyon na hindi naman talaga galing sa kanila. Para sa ilan, sumusobra na ang issue ng plagiarism. Pinoint out nila na ang natural at orihinal na pagbibigay ng resume ang pinakabasihan para malaman kung katanggap-tanggap ba ang isang empleyado. Pero ang ChatGPT at ang iba pang mga AI tools ang nagbibigay ng access sa mga potential candidates na walang writing skills na siya nagpapababa sa low quality rate ng mga employees. Kaya ang tanong, worth it pa kayang gamitin ang ChatGPT? O isa lang itong cheat code para sa susunod mong trabaho? O maituturing lang ba itong isang calculator? O isang tool na ang performance ay nakadepende lang sa impormasyon na nilagay ng user? Well, alamin natin ang mga dahilan kung bakit hindi dapat gamitin ang ChatGPT sa pag-create ng mga resume. Number 1, hindi nito kayang i-identify ang resume mo. Yamang alam natin na malaking tulong ang ChatGPT sa mga resume, kailangan alam din ng mga aplikante ang kanilang skills, accomplishments, at ang value na maibibigay nila sa kanilang mga employers. Well, hindi naman kasi alam ng ChatGPT kung ano ang mga trabahong pinagdaanan mo. Wala itong alam sa mga quarterly goals mo at sa mga innovation na ikaw mismo ang nag-implement. Sa bandang huli, ikaw pa rin ang nakakaalam sa value maibibigay mo sa professional world na kinabibilangan mo. At ikaw lang din ang tiyak na makaka-communicate nito sa prospective employer mo, hindi ang ChatGPT. Oo, ang aplikante lang mismo ang kaya makapagpa-describe sa kanyang kalakasan at unique abilities na may malaking contribution sa employer o sa company pa nga. Number 2, ang resume mo ay pwedeng maging medyo common.
Kahit naman sino ay makakaramdam na paulit-ulit lang ang mga response na binibigay ng ChatGPT sa bawat tanong na binibigay mo. Sa bawat sagot na gene-generate nito, nagdadagdag ito ng mga filler words na hindi naman masyadong kailangan. Ang ganitong mga typings ay pwede maging kaduda-duda sa mga clients or potential na mag-hire sa'yo. At nagki-create din ito ng distraction sa mga accomplishments na dapat sana ay ilalagay mo rin sa resume mong yun. Ang original resume writers ay dapat marunong mangumbinsi sa pamamagitan ng clear, direct at specific language na madaling maiintindihan ng client at may malaking kaugnayan sa pangangailangan ng kumpanya. Sa kabilang banda, ang resume mo ay isang paraan para ma-express mo ang iyong sarili at ang value maiko-contribute mo sa iyong pinag-a-applyan. Kung masyado ka lang nagre-rely sa ChatGPT, siguradong ang resume mo ay hindi mag-i-stand out sa iba pang mga resumes. Number 3, pwede ito magbigay ng maling impormasyon. Yamang nakumbinsi ka nga na ang ChatGPT ay nakakatulong na masagot ang lahat ng katanungan mo at alam na alam nito ang lahat ng impormasyong kailangan mo, meron pa rin itong tendency na mag-hallucinate, gumawa ng kwento at mga impormasyon na hindi naman talaga tumpak at wala sa accuracy. May ibang impormasyon makukuha dito na talagang totoo, pero malayong malayo o walang kaugnayan sa work history na pinag-a-applyan mo. Okay lang naman na gumamit ng ChatGPT as long as binasa mong maigi ang job description. Kaya kung ire-request ng isang applicant sa ChatGPT ang isang sample accomplishment para sa kanyang project manager, kailangan i-check niya rin kung ang viewpoint ba ng ChatGPT sa project manager ay nagre-reflect din sa kanilang sariling work experience. Ang project manager kasi sa isang industriya ay pwede magkaroon ng iba't ibang set ng responsibilidad kaysa sa isa pang project manager sa kabilang industriya. Number 4, baka mahuli ka ng mga kumpanya na ginagamit to. May mga kumpanya gumagamit ng special software para mahalata kung AI-generated resume ba ang pinasa mo. Yamang ang mga tools na ito ay hindi pa naman madalas ma-adapt sa mga kumpanya ngayon, maraming job seekers ang nagsasamantala o nagtatempt na kumuha pa rin ng sentences mula sa ChatGPT.
Kung ganun, huwag kang magkumpiyansa. Kailangan mo pa rin mag-ingat.
Isa na rito ang Copyleaks, isang AI-powered text analysis software na ginagamit ng halos 100 mga kliyente para matukoy kung anong resume at cover letters ang AI-generated, na siyang binanggit ng isang CEO na si Alon Yamin. Binanggit niya na highest percentage ng mga resumes at cover letters ngayon ang AI-generated na. Sa ibang mga kaso, may mga candidates naman na sinusubukang i-edit ng isang output mula sa ChatGPT at akuing sila mismo ang gumawa nito. At lumalabas na parang copy-paste situation lang ang lahat. Oo, binanggit ni Yami na malaking tulong ang ChatGPT sa pag-research ng iba't ibang mga topics, pag-develop ng mga templates, para makapag-brainstorm ng iba't ibang potensyal na mga ideya na magagamit sa isang business. Kung kukuha ng impormasyon ng isang tao mula sa ChatGPT at i-rewrite ito sa kanyang sariling mga salita, binanggit ni Yami na ang Copyleaks ay hindi ito ituturing na isang AI, maliban na lang kung ang revisions na mga ginawa ay napakaikli lang.
Kaya anong masasabi mo? Malaking tulong nga ba talaga ang ChatGPT sa pag-create ng mga resume? O talagang ang ChatGPT ay for research purposes lang? I want to read your insights, so please comment down below. And don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel para mas mag-improve pa ang quality ng aming videos every week. We truly appreciate your time and effort to watch from our video. Hanggang sa muli, thank you for watching and see you next time.